Lakay, saan tayo pupunta?
Saan tayo pupunta? Siyempre, unang-una sa lahat, nandito tayo sa Baguio City ngayon, no? So, eh, pakita mo yung daanan natin. Napakatarik, di ba? Daanan pa lang, exercise na. Ganyan dito sa Baguio City, matatarik ang daanan. So, ayan, yung mga followers and viewers natin, ipapasyal natin sila dun sa Burnham Park. Ano bang kakainin na natin doon? Ah, turo-turo? <laughs> Papangit. Pakita mo sa likod mo, pakita mo. <laughs> Ah, tara, tara. Let's go! Yan. Gusto ko sa'yo bakit eh. Dahan-dahan mo lang iikot. Sige, ikot mo dahan-dahan lang.
Lakay, anong ginagawa mo?
Siyempre, hindi mo ba nakikita? Breathe Baguio. Oh, di ba? Siyempre, nandito na tayo sa Burnham Park. So, ayan, ipapasyal natin yung mga viewers natin ngayon, saka yung mga followers natin, kung ano ba yung nakikita nila dito sa may Burnham. Ayan. Ang ganda, di ba? So, ayan. Bale, gagawin natin ngayon dito is magmumukbang tayo. Oh, siyempre, entrance pa lang yan, di ba? Oh, oh, ang ganda. Mm. Christmas na Christmas niya eh, di ba? Tara. Uh, pa-picture lang tayo kay Snowman. I'm a snowman! <laughs> Tara. Yo, yo, yo. Yo! <laughs> Alright! Thank you. Kainan na yan. Tara, tara, halika kayo. Sa kainan. Handa na ba kayo mag-food trip? <laughs> Tara, ting tingnan natin kung masarap. Oh, lasahan pala natin kung masarap yung pagkain nila dito. Tara. May ano kaya discount kaya tayo dyan? Ano sa tingin nyo? Shawarma eh.
Shawarma.
<laughs> Dinala ko na lang siguro yung shawarma. <laughs> Meron ka dyan, di ba?
Meron.
Init na lang natin yung shawarma. Ang benta nila dito, shawarma. Eh, nagdala ako ng shawarma galing Saudi. Ganito kalalaki. Di ba?
Dito maliliit.
Dito maling ganito. Doon tayo sa iba. So, bale lilipat tayo ng pwesto. Sad to say, mission failed tayo ngayon. Wala palang street foods dito sa loob. Mga benta pala nila dyan, mga footlong, mga shawarma, ganun sa mga shake-shake. Parang ganun lang. <laughs> Pambihira. So, ngayon pupunta tayo dito sa may Tiongsan Harrison or Tiongsan Bazaar. Doon tayo kakain ng street foods. Tara. Yan. Ito yung tunay na pagkain dito, no? Hindi ko alam pangalan. Nakalimutan ko ng mga pangalan eh.
Poknene. Siomai. Mura lang, di ba? Fishball. Squid ball. Chicken ball. Nag-iinit na ako ah. Dito ako sa Baguio, kala ko malamig. Init pala. Ito, unahin natin itong tukneneng. Kung masarap ba? Di ba? Oh, yung sauce natin is sweet and spicy. First bite natin. Mm. Grabe. Lasang-lasa mo talaga. Lasang-lasa mo yung arena. Sarap ah. Susunod naman natin yung itong fishball. Usok-usok pa eh. Grabe. <laughs> Bakit parang naglalaway ka dyan? <laughs> Oh, calamares naman tayo, calamares. Hmm. Grabe, sulit na sulit talaga yung pasyal natin. Finally, nakahanap din tayo ng ano, street food sa pagkain. Naglibot-libot pa kami guys dun sa Burnham Park. Wala palang street foods dun eh. Ito lang pala matatagpuan eh. Pahingi ng pera. Bakit? Doon sa ano ko? Eto na. Eto na. Huwag mong ipapakita lang ha. Tama ipapakita ha. Tama ipapakita. Oh. Hmm. Dulo mo lang na. Hmm. Merry Christmas lang. Sige po. Christmas na. Christmas na. Yung si Nanang nag-Christmas. Joke lang. Hmm.
O Lakay, bakit nagmang inasal na naman tayo?
Oo, kasi hindi ako nabusog sa street foods eh. Oo, hindi ako nabusog kaya nagmang inasal tayo. Gusto ko kasi ano, only rice, doon ako mabubusog. Ito masarap dito eh. Itong mantika to, di ba? Saka may sabaw dito, oh, sa kanin ganyan. Kuha ka ng soy sauce. Yan. Ganyan. Saka mo siya ulit isasabaw sa kanin na ganyan. Wow, grabe. Hmm. Ano? Naka three rice na. <laughs>
Hindi lang
Grabe ka. Parang wala pang bawas sa ulam mo. Bakit ah? <laughs> Naka four rice ka na. Okay na nga guys. Tapos na tayong kumain. At <laughs> pauwi na tayo ng bahay. Ayun na nga. Guys, hanggang dito na lang tayo. So, salamat. Maraming salamat sa iyong panonood. And stay safe always. God bless you everyone. I love you. Bye-bye.